Guys, magandang hapon. Ha? So guys, oh. Yan. Grabe init guys. Parang aatakihin ako. <laughs> Lintik na kwanto. Huh. Katanghalian tapat. Ha, dito ako ngayon sa tinatawag nilang Killer Highway. Sabi nila yon. Init. Alas 12. Alas 12 lang pasado ng tanghali. Biyernes Santo to guys. Biyernes Santo. Kaya ako kunti ang dumadaan ng sakyan, oh. Pagod ako. Umistambay si Kidlat sa mall. <laughs> Sarado po. Sarado. Eh, wala. Paano makatambay? Sarado. Ang bukas lang yung grocery. Problema, bibili sana ako ice cream para sa mga apo ko. Problema, ang supot nila, papel. Mamaya nakabike pa ako. Naku, sumabog pa yan. Okay guys. Tingnan mo guys, so grabe init oh. Kung tawagin sa amin sa Bacolod, nagalagatik ang init. Oh, grabe init. Kapapaligo ko lang, pero tingnan mo ha. Yan. Pero malapit na ito sa amin. Sa labasan lang ito namin. Dito kasi sa amin, oh. Pagpasok mo dito sa Barangay Hall, andyan ang bahay ko sa likod lang ng Barangay Hall ng Mambugan. Oh. Dami pa nga mga nag-assist na pulis dito, oh. Andyan pa, oh. Ayan, oh. Mga pulis. Kasi kagabi, ang daming nagtao naglalakad dito. Ang daming tao. Naglalakad papunta Antipolo. Kasi, mahal na araw eh. Aha. Eh, pahinga-hinga muna ako. Sibuti na lang, may malaking ano dito guys, oh. May malaking puno, oh. Puno ng Tawag nito, puno ng balite. Oh. Eh, sa bahay, pauwi na rin ako kasi wala akong tambayan eh. Ang mga barkada ko doon sa palengke, grabe din ang init. Eh. Kung pupunta naman ako sa SM, medyo malayo ng konti. Andun pa sa Masinag. Kaya guys, eh, dito na, uwi na lang ako. Magbababad na lang ako sa banyo. And shout out sa mga Biga family, sa mga Undon family, sa mga Haranilla family, sa mga Corrales family, sa mga Grande family, sa mga Pisca family, sa mga Jarisco family, sa mga Toledo family, sa mga Eroma family, sa mga De La Peña family, sa mga Adriano family. Shout out, shout out, shout out sa aking manugang diyan sa Canada, Ontario, Canada, Sherwin. Malayo ka sa pamilya mo, mag-ingat ka palagi dyan. Control, control sa tropa, control, control sa barkada. Eh. Yan. Shout out sa Bacolod, sa kapatid ko, Junita Biga Puentes, at sa kay Bayaw, 10 ng inyong kasama. Diyan sa Pampanga, sa panganay naming gala din. Konsentahe na, gala pa. Orlando Vega. At sa Pasig, kaisa-isang babae ko dyan, mga Biga din at saka Evangelista. Lahat ng Biga dyan sa Pasig. Yon. Shout out sa inyo lahat. Okay, ano pa pala? Sa mga Granada dyan, sa kapitbahay ko sa Crossing Bago, Binalbagan, Negros Occidental. Shout out sa inyo lahat. Buong pamilya kayo, shout out sa inyo lahat. Okay. 10-4, 10-4. Itutulak ko na lang ito kasi tatawid, delikado. Kaya nga ito killer highway kung tawagin eh. Ito po, yung sa harap ko, nakasara na na parang nakabom. Yan. Yan palagi ang tinutumbok ng mga truck o na-aksidente. Oh. Ilang buhay na ang binunot ko dyan. Saka ito, yung may luna na yan. Yan oh, luna na lang, wala na bahay.
May binunot din akong buhay, wala na rin buhay dyan. Yung ano ni Mang Dimit, asawa, nasama sa graba sa gitna ng truck. Yan. Kaya ito kung tawagin, sa Kailongguhan, itong lugar na ganito, napaka-delinkwente, napaka-delinkwente. Kasi siya bandang taas dyan guys, overlooking yan eh. Pero karamihan sa mga na-aksidente sa lugar na ito, karamihan dayo, yung hindi nila kabisado. Kasi yung mga kabisado, mga taga-Antipolinyo talaga, lalo mga jeepney driver, pag sila pababa na, palusong kasi ito eh, palusong yan, ganon. Doon para sa taas, pumipitik-pitik na ng preno yan. Kaya, ganon. Okay guys, 10-4 na po. Si Lolo Kidlat, itulak na lang ito tapos andyan lang ang bahay ko sa likod ng barangay. Eh, barangay oh. Dalawang barangay dito. Ito barangay na luma, sa likod, barangay hall na bago. Bali, andyan ako sa likod nito. Okay, 10-4, 10-4.